Sinangag na may hotdog at tortang San Marino. Yan ang pagkain ng anak ko ngayong umagahan. O, di ba napakasarap ng pagkain ng anak ko? <laughs> At ayan naman ang babaunin niya sa school. So ayan na nga at kumakain ang aking mahal na anak. At naglilinis naman ako kanina dyan. At pagkatapos nga niyang kumain, agad-agad siyang naligo at gumayak. Magandang magandang araw po. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Hello Universe! <laughs> Mag-iingat tayong lahat at lagi po tayo magdadasal araw-araw. At huwag po natin kakalimutang magpasalamat. So ayan na nga at papasok na naman ang aking anak. Ang napakasipag kong anak. At lagi ko nga pinapaalala sa kanya na mag-aaral siyang mabuti. Para sa kanya din naman niya. Yan ang pamanang hindi makukuha ni numan. Di ba? Charot. <laughs> Medyo maaga nga siyang pumasok ngayon kasi nga daw flag ceremony nila. O di ba may ganun-ganun na ang anak ko dati, dead ma. <laughs> At ayan nga at naihatid ko na, so ako naman ang gagayak ngayon. Abay, kailangan ko ding maagang umalis. So ayan na nga at medyo nagmamadali din ako. At marami akong pasyente. Kailangan matapos ko silang lahat bago mag alas 3 ng hapon. Para maaga ako makauwi at napakadami ko ding ginagawa sa bahay. Linis, laba, luto, Diyos ko Lord. <laughs> Tapos nagbablog pa ako, nag-e-edit, nag-voice over, sabay-sabay yan. <laughs> Kaya nyo ba yon? Charot. <laughs> O, di ba super emote pa ang ganda ko? Para humaba ang video, charot. <laughs> Kaya lang hindi ko na nakukuha ang i-video lahat. So pasaglit-saglit lang sa mga pinupuntahan kong pasyente. Hindi naman lahat kinukuhanan ko. So ayan nga, tanghali na at nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa para bumili ng mauulam mamayang hapon. At dumaan nga ako dito para bumili na naman ng project nila Maron. <laughs> Kadalasan, no? Linggo-linggo ba? Charot. O sa mga bibili ng school supplies dyan, dito na lang kayo bumili. At kompleto naman sila dito. At sa bagong pwesto pala ni girl to. At napaalis nga siya sa dati niyang pwesto. <laughs> At ayan na nga at bibili na ako ng uulamin namin mamayang hapon. Hulaan nyo na lang. <laughs> Puro isda at gulay nga ako ngayon. Bawal muna ang karne. At medyo nagda-diet nga ako. Sa mga pinupuntahan ko nga, pinagsabihan ko na sila na huwag na huwag nila akong paiinumin ng soft drinks. <laughs> Tubig lang muna. At binawasan ko na rin ang pagkain ko ng rice. So ayan nga at nakabili na ako at pauwi na ako ng bahay. At syempre kailangan din natin magpahinga ng konti bago rumatsada ulit. O di ba panalo sa traffic? <laughs> At ayan na nga at nakapahinga na ako, raratsada na naman ang ganda ko. O emote-emote ulit ang akla. <laughs> At ayan na nga at tapos na ako magpasyente at pauwi na ako ng bahay. Hindi na nga ako dadaan ng palengke kasi nga dumaan na ako kanina saglit. At ayan na nga at hinuhugasan ko na ang aking uulamin. Kailangan bonggang-bonggang hugas para mawala ang dulas. <laughs> Pinaabo ko nga kanina yan sa palengke para malinis na malinis. Ibababad ko na siya sa toyo, kalamansi, paminta, bawang at oyster sauce. At haluin ng bonggang-bonggang bongga. <laughs> At hahayaan ko siyang nakababad ng isang oras para nanunuot ang lasa. At syempre, ang puting sibuyas. O, di ba, pak na pak ang lulutuin ko ngayon. Hulaan nyo na lang. <laughs> So, ayun na nga, after 1 hour, magluluto na ako ng ulam. At una ko nga iniluto ang sibuyas. Para bonggang-bongga, di ba? <laughs> O, pagkatapos maluto, set aside. Charot. <laughs> Kaarota na, no? Akala mo namang napakagaling magluto, ano? Puro mekos-mekos na naman ginagawa ko. At pagkatapos nga yan, ipiprito ko na ang paltat. Para bonggang-bongga ang steak paltat. <laughs> Ah, di ba panalo, nakakaloka? <laughs> Pagkatapos ko nga prituhin ang paltat, ilalagay ko na ang pinagbabara. Tapos takpan hanggang maluto. At kapag malapit nang maluto, ilagay na ang napakasarap na sibuyas. <laughs> Pampaels. <laughs> So, ayun na nga, tapos na ako magluto at luto na ang paltat steak. Baw. <laughs> Bongga. At nandito na nga ang anak ko, may pasalubong na naman siya sa akin, palabok daw. Di niya makain yan, pustahan tayo. <laughs> Kaya inuwi niya, ibibigay niya sa akin kasi di niya maubos. <laughs>